Good news po sa ating mga motorista, maaari nang dumaan sa southbound lane ng EDSA Kamuning flyover. Binuksan na kasi muli ito sa lahat ng uri ng sasakyan matapos kumpunihin ng tatlong buwan. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Nakahinga ng maluwag si Edward matapos buksan na kanina ang Kamuning flyover matapos itong isara ng ilang buwan para sa ilalim sa pagsasaayos. Araw-araw daw siya dumadaan sa EDSA kung kaya't ramdam niya ang usad pagong na traffic lalo na tuwing rush hour nung kasagsagan ng temporary closure ng tulay. Sabi niya, hindi biro ang nasa tatlumpung minuto na dagdag sa kanyang biyahe. Magastos na nga daw sa gasolina, may bonus pang sermon mula sa kanyang amo kung nalilate ng dating sa trabaho. Sa kasagsagan ng pagsasara ng flyover ay usad pagong ang traffic tuwing peak hours na nagsisimula sa bahagi pa lang ng South Borromeo sa Quezon City. Dito kasi nagsisimula ang isa't kalahating lane na isinara ng M M D A hanggang sa mismong Kamuning flyover. Bukod sa nagiging embodo na ang daloy ng traffic, naiipon lalo ang mga sasakyan pagdating sa traffic light sa bahagi ng Timog Avenue.
Apaka-hassle kasi build up na sa mga kalsada pa labas ng EDSA, yung mga ginawa nilang alternative routes na inopen nila.
Ang kalbaryo ni Edward sa Kamuning flyover natapos na kanina. Binuksan na kasi ito sa mga motorista matapos ang tatlong buwan na pagsasara.
Natuwa sir kasi dati ang ikot namin dun pa sa kabila. Ngayon, ang layo din nun. Ngayon dito, pwede ka na lumabas sa Borromeo para makapunta ng EDSA. Dati ang layo ng ikot eh. Tsaka wala nang ano, wala nang build up.
Matapos ang ilang buwan na pagsasara, bukas ng muli sa mga motorista ang Kamuning flyover na ito. Mas maaga ito ng dalawang buwan kumpara doon sa original na target date na sa buwan pa ng Oktubre. Mayo nitong taon nang isara sa mga motorista ang Kamuning flyover para isailalim sa retrofitting. Bago mag alas sais kanina, pinagbabaklas na ng M M D A ang mga karatulang ito sa paanan ng Kamuning footbridge. Tinanggal na rin ang mga concrete at orange barrier na nagsisilbing traffic guide sa mga motorista. Sabi ng D P W H, tapos na ang pagsasaayos ng deck slab o yung mismong lugar na dinadaanan ng mga sasakyan kung kaya't maaari na itong buksan sa mga motorista. Hindi daw nakaapekto sa kanilang trabaho ang malalakas na buhos ng ulan kung kaya't naging mabilis din ang pagsasaayos sa tulay.
Ngayon po, alas sais ng umaga ay bubuksan po natin itong bridge na ito para madaanan po ng ating mga kababayan. Ito po ay nagpapakita na sa kooperasyon po ng lahat, uh, sa pagtutulungan ng mga ahensya ng pamahalaan, ay naiisakatuparan po natin yung mga ganitong proyekto na magbibigay po ng seguridad sa ating mga kababayan.
Pero hindi pa daw tapos ang isinasagawang repair sa ilalim ng bahagi ng flyover na tatagal pa hanggang Marso dos mil twenty-five. Sa kabila nito ay tiniyak ng M M D A at D P W H na ligtas ng daanan ng tulay.
Actually, thirty percent na po ang accomplishment natin. Mas marami po tayong gagawin sa ilalim. Tapos na po ang paglalagay ng mga carbon fiber sheet. Ngayon po ilalagay natin yung, ah, chain type na restrainers para po masigurado na during malakas na earthquake po ay hindi, ah, hihiwalay yung, yung substructure sa superstructure po nitong tulay na ito.
Nitong buwan ng Mayo, pansamantalang isinara ang tatlumpu't dalawang taong gulang na tulay para isailalim sa retrofitting. Layon ng isinagawang pagpapatibay na maiwasan ang matinding pinsala sa oras na tumama ang The Big One o malakas na lindol. Sinimulan na rin isailalim sa repair ang Magallanes Flyover, pero hindi daw ito masyadong nakakaapekto sa mga motorista dahil sa gabi lang ito isinasara.
Kami po ay umapila sa ating mga kababayan, konting pasensya, ito naman po ay para sa inyo, kaligtasan at sa kaligtasan ng lahat, and convenience na rin dahil pag wala pong lubak, wala pong uh, sira ang ating mga karsada at maayos, mas mabilis po ang biyahe.
Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.